Yan, good morning mga kamaster. Tayo ngayon sa Baliuag, Bulacan. Kasalukuyang umuulan, no? Yan, kukunti manok ngayon dito. Ah, ganda ko nito, oh. Blues, ano? Magkano inalis yung blues mo, kaibigan? Ha?
Ano, binibenta na lang.
Magkano binibenta? Ay, one ilang buwan na. Ganda ng palong niya. Ha?
Ito. Ano ko nga isang libo yun.
Ano ba edad to? Ah, bata pa. Nasa eight months lang. One to lang mga kamaster, oh. No, one to. Pa mga kamaster, oh. Yan. Madami pa mga manok dito, oh.
Bagong huli lang nga, kauhuli lang namin yan.
Boss, magkano inalis yung manok mo? Tatlong libo, ano? Eh, yeah. Ano linyada nito? Sweater, ilang buwan na?
Sa sa Gilmore yan.
Nakakross sa Gilmore, ano? Sweater, cross sa Gilmore. Nasa ten months na siguro to. Ayan mga kamaster, tatlong libo lang, oh. Ayan pa, may nakita pa tayo itong Hatch Gray, oh.
Boss, paano ba na oh?
Ang gandang Hatch Gray, oh. Magkano yung Hatch Gray mo, kaibigan?
two five.
two five.
Mahal mo naman ano, one five na lang. Ah, one five lang ba?
Ah, one five lang pala. <laughs> one five lang mga kamaster, ah. Ilang buwan na kaibigan ng Hatch Gray mo?
Eight months.
ten months na, one five lang, basang-basa sa ulan. Ayan po, oh. Mga naulan, oh.
Tayo ka na.
Ayan. Ayan, one five lang, oh. Ayan mga kamaster, oh. Hop, hop. Kaya pakipalo na lang, pakishare ang ating video para marami makapanood, oh. Sa mga nagtatanong dyan, every Wednesday, Saturday, Tyangge ng mga hayop dito, five na umaga hanggang nine lang po na umaga yan. Kaya mga kamaster, oh. Ang hirap dito, oh. Pagka ganito umuulan pala rito sa Baliuag, hindi makapaglabas sila ng mga, ay, puro mga nakatago yung manok, oh. Ay, mga kamaster, dito tayo sa e-bike natin para, ay, mga kamaster, oh. Yeah. Ay, mga kamaster, pakipala na lang, pakishare natin video para marami makapanood. Mabuhay tayong lahat and God bless you all. Ay, mga kamaster. Ay, puro basang-basa yung mga manok dito.